Sa iba pang balita, dahil sa alegasyon ng paggamit ng marijuana sa loob mismo ng Senado, sumalang ang mga senador sa drug testing. Kasama na si Senator Raffy Tulfo at ang kanyang mga staff. Ayon kay Senador Raffy, hindi niya palalagpasin kung may magpopositibo sa kanyang mga tauhan. Si Senador Kiko Pangilinan naman, walang problema sa drug testing. Pero daig niya o daing niya na perwisyo ang iba dahil sa kasalanan ng ilan. Ipinag-utos na rin ni Senador Loren Legarda ang pagsasagawa ng mandatory drug testing sa lahat ng kanyang staff.
Kapag merong nag-positive dito sa amin, eh, tatanggalin ko. At kapag ako'y nag-positive, mag-resign ako. As simple as that.
Pwede, pwede hindi, depende. Ang makikita lang nila sa akin eh, sa aking dugo eh, ah, sili labuyo lang eh. Kung merong mang kamandag, nak. <laughs> Ah, si at si Sharon. Nak.